Kasalukuyang pinag-uusapan sa ilang social media platforms at entertainment news sites ang isang insidente kung saan tila nagkamali si Paulo Avelino sa isang kamakailang palabas. Sa kanyang pag-guest, nabanggit niya si Kim Chiu bilang kanyang asawa, kahit na sa totoo, ito ay sa konteksto ng kanilang role sa seryeng Linlang kung saan mag-asawa sila. Ayon sa mga fans, mukhang natural at tiyak ang pagkakasabi ng aktor na parang tunay nga silang mag-asawa ni Kim Chiu. May ilang opinyon na nagpapakita ng pagka-pressure kay Paulo Avelino pagdating sa kanyang personal na buhay at relasyon. Hindi na ito nakapagtataka dahil mula pa noong una, kilala si Paulo sa kanyang pagiging pribado pagdating sa mga detalye ng kanyang personal na buhay. Ang insidenteng ito ay tila nagpapakita ng damdamin ng aktor tungkol sa kanyang kasalukuyang sitwasyon sa pag-ibig. Ang hindi inaasahang pagsasabi ng kanyang asawa sa isang interview ay nagbigay daan sa iba't ibang reaksyon mula sa kanyang mga tagahanga at sa media. Marahil, ang pagkakamali ay nagmula sa sobra niyang pag-emote sa kanyang papel sa serye, na maaaring hindi niya namamalayan na ang konteksto ng kanyang pahayag ay napagkakamalang totoong relasyon. Sa kabila ng pagiging pribado ni Paulo sa kanyang buhay, ang insidenteng ito ay nagpapakita na kahit gaano siya kahigpit sa pagtatago ng kanyang personal na detalye, may mga pagkakataon pa ring lumalabas ang mga bagay na maaaring hindi niya nais na ipahayag. Ito rin ay maaaring nagbigay sa kanya ng karagdagang pressure na ipakita ang isang tiyak na imahe sa publiko na maaari ring magdulot ng stress sa kanya. Ang mga ganitong pangyayari ay nagpapakita ng realidad ng buhay ng mga artista, kung saan ang kanilang personal na buhay ay madalas na pinag-uusapan at sinusubok, kahit na nais nilang mapanatiling pribado ito. Sa kabila ng lahat, mahalaga pa rin na maging maingat ang bawat isa sa mga pahayag nila upang maiwasan ang hindi inaasahang kontrobersya. Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga bagong videos ko. Salamat!